Hello, homicide. Sir, telepono.
Hello?
Sir! Asset ito! Hello, sir. Na-witness ko yung pagpatay sa kasamahan ninyo. Oo, nasundan ko yung tao. Nasa Hillview Motel, room twenty-four.
Sigurado ka?
O, nakilala ko na siya. Sir, dalian nyo. May kasamang babae, baka bakliin niyo yung leeg ng babae.
Dali niyo, may tip ako! Dex!
Police! Nasaan ang susi sa room twenty-four?
Sir, bakit ho?
Kunin mo!
Easy lang. Kunin mo. Dahan-dahan.
Paano yan? Naka-safety lang.
Pulis! Okay, ano? Ano? Huwag kang papalag!
Tama na! Tama na!
Kung hindi ka, tapusan mo na. Baklileg.
Nahuli ka na rin! Kulong ka!
Lex.
Ano?
Militar yata ito eh.
Ano?
Alam niyo ba kung sino nahuli niyo? Si Teniente Godofredo Santos. Ang anak ni Retired General Alejandrino Santos. Ayun! Nagwawala matanda. Magdidemanda. Mabuti na lang napakiusapan ko. Kaya kayong lahat, sa susunod, dapat positive lahat ang mga information na makukuha ninyo sa mga asset ninyo. Ayusin ninyo mga casing at surveillance ninyo. Understand?
Yes, sir.
Alex.
Sir?
Huh. Alam mo, Alex, naunawaan ko yung nararamdaman mo ngayon. Eh, pinagdaanan ko na rin yan eh. Pero kung minsan, kailangan matuto tayo magbigay. Kaya, ipaubayan mo na kay Noble yung kasong yun. Total naman eh, kararating lang niya galing sa States. Let him prove himself. Total naman, marami bang kaso riyan? Pwedeng doon ka mag-concentrate. Okay?
Yes, sir.
Saka isa pa. Take it easy.
You give yourself a break. Okay?
Yes, sir.
Ah, sige.
This one.
Right, right. I've got a Roger on that.
How goes the roll call?
We're secure. Takeover team is in position and accounted for.
Good. Satellites up. It's showtime.
Thunder six, Thunder six.
Who the hell is he?
Cop. Local police.
Listen, old man. Killing a cop wasn't in my plans. I'll let you go if you promise not to come back with any more militia or cops. Tell him what I said.
Hoy, ang sabi niya, wala raw sa plano ang pumatay ng pulis. Makakawalan ka, pero huwag ka nang babalik na may kasamang militar o pulis.
I know what's on your mind. It's not worth being a hero. Why don't you get out of here? Go back to your wife and kids.
Ang sabi niya,
I'm not leaving.
You speak English.
Right, I do. Ano palagay niyo sa mga Pilipino?
What did you say?
Mag-aral ka muna ng Tagalog para magkaintindihan tayo.
I haven't got time for this. I know you get two thousand pesos to wear that badge, but believe me, it's not worth dying for. Now, why don't you get the hell out of here, you...
I'm staying. I take no orders from anyone.
It's a mistake for you to stay here.
Your mistake to come to my town. Hindi pwede maghari-harian dito ang mga unggoy na puting katulad mo.
Get him out of here.
Mabuti hindi pa tayo pinapatay. Pwede pa tayo makatakas.
Get inside. Come on! Now on the count of three. One, two, this'll be a shot to remember. Three!
Wait a second. There's more.
What the hell's going on?
Ako? <laughs> Matatakot? Malinis ang konsensya ko, padre. Kung pareho tayong masamang damo, Bermuda ka lang, talahib ako.
Linda,
Ho?
kanino galing ito?
Ah, yan ho. Nako, padala ho yan ni Mayor Cruz ng Santa Rita. Para daw ho sa inyo. Pati nga si Fiscal, pinadala niya ng ganyan kanina eh. Ho?
Hindi kay Mayor Cruz at gusto kong ligawan.
<laughs> Judge talaga! Naku, yung pie, napakababaero nun.
Nilalandi ka ba?
Hindi naman, si Judge talaga oh. Pero alam nyo, sa tingin ko, kaya yan nagre-regalo. Alam nyo na, naglalangis para dun sa kaso ng anak niya.
Kaso ng anak niya. Wala akong nililitis sa kaso ng anak niya.
Kaya nga, Judge.
Ito kasing anak niya sangkot sa isang homicide.
Pero ang bali-balita, eh, idadrop daw ho yata yung kaso ni Fiscal. Insufficiency of evidence daw.
Ganon, ha?
At alam niyo, Judge, pilit na inaareglo yung ina ng biktima. At nung ayaw pa areglo, tinatakot.
Naku, totoo yan, Judge. Talagang nananakot yung mga yon.
Nananakot pa.
Oo.
Linda, kunin mo kay Piskal ang mga papeles ng kaso. Hahalukayin natin.
Yes, Judge.
Hmm.